Hey guys, maayong gabii sa inyo ha. Naa na pud ta karon nakamata ko nya. Nagtimpla na lang kog kape. Oras kay alas tres na sa kadlawon. Nya. Kagahapon dapat naay mga guest nga nabot mga estudyante yata to kagahapon. Kagahapon sa hapon mga alas singko yata to. Wala na dayon kay nagpahubas ang Zenaida and isa ra ka pool ang pwede magamit kato lang infinity uh, infinity pool. So ang uban nag-transfer siguro sa lain. So wala jud guest karon nga gabi na. So nakatulog ko. Pagpatulog nako sa bata nakadiretso na jud tulog, wala na ko kabantay si partner na ang nag-asikaso sa mga bata. So nindot kaayo no nga naa kay kapuli sa mga bata kay once nakapoy ka murag mo stress jud ay siguro daw ni ako nabasa lang ba nako ana. Perminti manakit ang diri bitaw kanin jud diri sa may ano nato dinhi. Mga batok pero perminti nagasakit, nagabugnaw o kanang tawag ani nagabukol na siya. Mo ni diri akong ginabati. Nya nako nako na stress daw. <laughs> Nagalagas ang buhok nga upaw na kay ko diri. Pero naa na siya patubo. Mo na siya nanubo na ni. Tungod na sa stress. So karon nga video guys, for today's video, kadlaw na. So magisgot lang ta sa atong mga ano karon na month of April. Nindot siya nga nin, nindot gyud ang sales kay karon naman daghan gyud ang mga tao and nindot ang amuhang wala pay one month ang amoang bendo. Uh, naa pa siya sa katunga sa bulan, half month pa lang siya. Nikita na siya og three thousand six hundred. So tag one three one three ang bahin namo ni nanay. Kay kang tunga man mi ana sa akong mama. Nag tag one thousand three hundred mi. Unya ang sales pod nato sa tindahan maayo pod. Buldo pulaw kay siya. Uh, ano kay siya no kanang makita gyud nimo energetic pud naninda ni partner. Kanang nahutdan mi og kanang Red Horse guys, <laughs> nahutdan. Nya wala pa mi ka repeat order, wala pa ko katawag sa supplier. And ang among gihimo is nagapalit na lang sad mi tag duha ka case didto sa ila nanay tatay. So nahutdan gyud mi. So paspas sa forty ka kahon guys nga ano na among gi-purchase katong month of February five. Ah, forty ka case i-less na to og twelve case na naka sold out ko og twenty-eight ka kahon kay kang nanay twelve man ka kahon iyang na-dispose. Nya ako kay twenty-eight ka kahon ako na-dispose. So sa twenty-eight ka kahon, uh, six nine hundred sixty times twenty-eight, twenty-six thousand eight hundred eighty ang gikabat sa maong kantidad. Unya total twenty-six thousand eight hundred eighty. Unya sa atong murag capital is seventeen thousand five hundred twenty-eight.
So ni ginansya pud tag nine thousand three hundred fifty-two ang atong ginansya. Sulod sa February, March, April, kana lang siya na month. So nindot gid kayo ang iyang ano karon. And then except pa ana ang sa ilimnon na kaning hard. Gisip-on naman ako eh. Kay hard kadlawon pa man gud medyo tugnaw pa. Nakamata ko kay tutoy akong isa ka anak. Ang kinamanghuran. So muna guys na nindot kayo ang ano no, hurot-hurot pud gyud akong mga ilimnon. Hmm? Ah, sino na jud na. Nakapalit mi og kuan guys kanang asa ni select ilan na tatay one hundred twenty-five niya nagchat sa ako ang ang katong in charge sa ato nga time na ni mahal nagmahal day ang ano ang select one hundred thirty-five daw ang per piece. So kato man gud nga time one thousand five hundred iyang na-chat sa ako niya one hundred twenty-five lang. So gi-grab na ko ang kato nga ano. Abi na ko maka ano jud ko pero okay lang gihapon kay wala man ko nag-change price mo gihapon steady gihapon ta sa one hundred eighty. Medyo pricey siya pero ano man gihapon sa mga tao. And kabalo pud ta nga bira lang man pud ang customer dinhi. Ah, mo gyud na ang atong kuan sa diri sa resort no, wala na pila gyud na naga twenty-four seven. So medyo ano gyud pud sa amo nga ay tulog man gud ang naano sa amo ah. Bantay ug ang pagkita sa mga customer nga wala sila laing paano diri ra gyud na tindahan. Ilang kadtuan ug madali-dali nila labi nang gutom. Pero kaganina guys, naay estudyante gusto magpaluto niya. Dili ko makahimo tungod kay giubo og sipon ang akong mga anak. So nagbalibad ko na magpaluto siya og pansit canton. So nakadako pud ko ani sa mga ano kay naay nagapaluto niya diri na pud nagapalit og kanang bugas. Ang akong bugas is fifty-five ang kilo. Unya mag-charge ko ana pag mag-ilang ipalungag, charge ko fifty. Unya magpaluto pud sila usahay og kanang sud-an, charge gihapon ko kunyari or noodles, charge gihapon ko sa ila. Para sa pansit canton, bisag pila ka pansit canton basta mag-charge ko ana og fifty pesos. Taga taga ano na ko is mag-charge ko fifty. So depende kung gamay lang pud ipaluto para sa anang individual lang like noodles lang isa ka noodles sa itlog. So ako nagpinta kung pila ako baligya sa tindahan and then charge ako sa twenty ana. Pero magamit pa gani ko ng mga mantika, mga lamas na charge ko fifty. Muna ako ang rules dinhi sa tindahan. So kana nga way maka-income maka makita ta. Unya dako pud kayong tabang nga nga ang home store ah, makadali-dali dayon ko og kanang kuha kunyari wala na koy stock, ah, makadali-dali ko kuha didto and then pag nanay nanay halin anang pagkaano and then dira pa nato makabayad ana. Mura siyang nahulog og consignment. Nindot siya nga way guys kay dili na naman gyud time na kanang kanang natay man gipangbayran, daghan tag gipangbayran. So pila niya ang pila usahay pila ra pud ang ato ang earnings ana, pila ra man pud atong kanang magamit sa iyang kapital. So consignment guys is makatabang gyud kay siya kay nabutangan og stock ang akong tindahan and then butangan og stock akong tindahan and then pagka hapon ana or pagka buntag morning na dara pa ko magbayad or mga pila ka days, mga pag pila ka days or one week ana, pinaka maximum ng one week. So na dako kayong tabang.
Tabang gyapon siya ka- sa home store kay madali siya ma-dispose ang product. So ana lang ba, ikot-ikot lang gyud ang ano, mo lang gyud ni aton sa kwarta. So <laughs> gitugnaw na kong taman. Ang kuan lang gyud ani, dili ta pwede magpundo lang og kwarta, dapat ato jud siyang i unsa ni i-rolling. So katong unsa ba to? Niaging Sabado man yata to guys. Uh, naka-sales mi og nine K anang gabi una. Naka-sales mi og nine K and then nahutdan pud mi og stock. So mao tong nagdali-dali gyud mi ato pangumpra. So naa lang yata mi nabilin ato, mapila na lang pud siguro. Gi-rolling sa gyud namo instead na magbayad mi sa among mga gipang ano, gi-rolling sa namo amo sa gipaano kay para ma-double ang ato ang amo ang uh, stock, madouble among stock and then dako-dako pud among income. So ingon ana lang ang proseso sa among tindahan guys. So nahurot na akong kape kana. Tama na siguro ato ang chika. So next evening na pud. So tagagabi na lang gyud ta ani no, kadlaw na lang gyud ko ani night time kay usahay ang adlaw ah ano guys, gamiton akong cellphone sa akong mga anak, maglisod jud ko. Mo nang pag na ako'y time na maka ano para sa ani kadlaw na nakamata ko. Mo na lang gyud ni atong panagchika pero pag ano try na ko na mag ano na pud sa lain. So dili lang gyud kay ko ingon up to date tungod ani akong mga anak nga ginagamit akong cellphone. Pero puhon maka-invest ko na ako lang gyud ang cellphone kana. So na lang guys, thank you so much for watching. God bless everyone. Bye bye.